oh. Yan ay tumpok. Uy, ang dami naman ito. Oh, fifty oh. Nawawala lang isda pag taglamig talaga, kuya, no? Kahit ganyan, ganyan, ganyan lang sana ang lamig, okay lang. Para may isda palagi. Tsaka yung namimili. Te, oh, thank you, te.
Mabuhay.
Mabuhay.
Hello, O, ninety na lang, ninety.
O, ano kinakamot mo, kuya? Uy, naka-uniform tayo ngayon, kuya. <laughs> May uniform na ba? Ayun, okay. So, okay, so nandito tayo ngayon sa CAMANAVA Center. Daanan natin itong mga kaibigan natin dito. Okay, ikot muna ako. Ganda pa rin ang hipon natin to, no? Miski December na, no? Hindi pa rin nagbabago.
Lalaki yan yun.
Oo.
one ten. Ayun, may kasama namang maliit eh. Oh. Dalawang piraso lang po. Babaw.
Wala ko, two seventy-one kasi nakatayo yung ipon isa. Ayan, no? <laughs> Pag tinanggal mo, two seventy, ayun. Ang dami itong isda na to. Ang dami, ano? <laughs> Thank you, te. Ano isda to? Lala, ang dami.
Anong isda yan? Anong isda yan?
Ang dami, one hundred, oh. Oo, pang, pang isang barangay, eh. Pero ang dami na, sandaan lang, no? Saka nakakita sandaan.
Bulacan yan, mahal yan.
Oo, kahit saan, eh.
Boko sa pati.
<laughs> Dito hindi, eh. Isang tumpukan talaga, eh.
Konti lang yun eh.
Oo.
Amoy, basa. Walang ano dyan.
two fifty. Ano lang? Makikimarites? Makikimarites? two fifty, oh. Hindi, hindi na ako nagbablog, de.
Ano yan?
Hindi na ako nagbablog. Tinigil ko na.
Ewan ko sa'yo, Kuya Ed. Lagi ka nga nandito ngayon sa Dampalit, ha?
Ay, pinapakita natin yung mga ano doon, yung mga para mabentahan din sila. Grabe, ang daming tao.
Maraming tao.
No?
Nakita ko nga nung nakarang linggo. Etong linggo dun ka eh.
Oo.
Wala ka dito.
Hmm. Hindi, dito rin ako, dumadaan din ako dito.
Wala, anong umaga wala ka?
Oo. Daming tao ng Dampalit, no? Ang blockbuster naman talaga doon yung alimango.
Alimango.
Oo. Yung hipon medyo, ano, yung, oo. Yung hipon lang, mabot ng five hundred, six hundred eh.
Pero alimango doon mura.
Murang alimango kasi three hundred, ang ganda eh. Te, thank you, te. Ikot muna ako, te. Thank you, te. Kontento, laki, oh.
Ang laki, one pusit oh, one thirty.
one thirty daw kilo yan.
one thirty, laki no?
one thirty kilo.
Pero may, pero may mga mas malalaki pa dyan, no?
Wala, yan na lang yata eh.
Hmm, hindi, ibig sabihin sa dagat ba may mas malalaki pa, no? Yung talagang kasi laki ng mga tao.
Oo, mayroon pa. Mayroon pa lalaki dyan.
Boss, uh, diyan ka na, dito ka nakapwesto. Kaya yan, kingfish, dorado.
Tanigi.
Ah, tanigi.
Ayaw mo?
one eighty, oh, yellow pin.
Wala, sir eh. Ito, tanigi, yellow pin lang. Binibigyan ito, one seventy dyan, sir.
Ang ganda ng yellow pin, ang kintab pa.
Ito, tanigi, baka gusto mo. Dalawang tan. Kano yung nagos na yun? Grabe ka naman, nagos. Kasama ng yellow pin yan, sir. Zambales yan, sir. Sir, lapu-lapu, sir. Eh, bigyan ito, one seventy rin yan, sir. Sarap na yan. Sir, lapu-lapu. Ay, one seventy, bigyan mo, sir. Ah, sir, kaya ba ito? one seventy rin to, sir. Oh, lapu-lapu, Bitilia.
one seventy, ano, tanigi.
Tingin lang natin yan, kasyang-kasya sa akin, sir. Kahit ilaw mo yung kalahati niya, no?
Tanigi, tanigi, no?
Oo.
Tanigi. one seventy.
Ah, sir. Eh, may malalaki ako dyan, sir.
Ito maganda, one eighty, oh. Alright, so good morning, good morning. Ito na naman tayo guys sa isa na namang mga biyahe ngayong araw ng Miyerkules. So nandito tayo ngayon guys sa may uh, Malabon para muling mag-update, no? Dahil uh, today is uh, December six. At uh, pakiramdaman natin, no, kung ano nga ba ang kaganapan, kung tumataas nga ba ang presyo o hindi. Actually sa gulay, uh, hindi po, no, sa may uh, Divisoria nakaraan nanggaling tayo. Nag-ikot-ikot tayo nakaraan sa Divisoria. So wala akong nakitang paggalaw, no, yung kundi yung ano lang, yung ibang karne natin. Pero yung karne halos ganun pa rin naman, lalo sa may Blumentritt. So magkakaalaman po yan by uh, kalagitnaan ng December. So siguro naman hindi kasi maraming supply eh. Lalo po ang sibuyas, kung makikita nyo yung sa ating video. Mag-upload tayo mamaya, no, sa ating biyahe mamaya sa may Divisoria. Papakikita nyo doon kung ano ang kaganapan, no, sa ating uh, sibuyas. Uh, ayan, talaga namang uh, bagsak yung ating mga gulay ngayon, no? Lalong-lalo sa may uh, Divisoria na talaga namang uh, trending na trending yung mga presyuhan natin. So dahil gawa na walang bagyo, dahil nga itong mga nakaraang araw natin, uh, walang bagyo, no? Ayan. Oy, ito na naman tayo sa ating murang isda.
Ilang kilo?
Mura ba isda natin ngayon, te? Nagmura, parang walang pinagbago, no? Hindi naman tumaas, no? Ganda. <laughs> Ay, nay. Ganda. Bisugo, two hundred. Dulong, two eighty, one fourth. Kaya, te. Cut muna ako, kaya. Thank you, kuya. fifty lang, guys, oh. Mm, fifty, oh.
Ayan ay, tumpok. Uy, ang dami naman ito. Anong pangalan ng isda na yan? Ay, ano kuya? Chipeta. Ayun. Oh. Thank you kuya. Medyo nakakalito yung ano natin, no? Pangalan. Sobrang dami ng isda natin.
Tamban, pwede lang nga tamban. Ay na lang.
singkwenta, ang dami, oh. two, four, six, eight, ten, eleven.
Tsaka isa dito. Pag-iwalay mo ah.
Pamprito na yun, no?
O, paprito.
Pamprito na tostado.
Dalawang balot.
Pamprito, no? <laughs> Pamprito. Hindi pa lumalamig, hindi pa, hindi pa mahal, eh. Oy.
Madami na na, fifty lang oh.
Magkano sa ganitong tumpok, te? singkwenta, no? Pamprito. Oo, oh, kuya. Buti hindi pa nagmamahal isda natin, no? Oh, wala pang lamig, eh, no? Mukhang late yung lamig natin ngayon, no? Sana naman di na tumaas yung presyo, no? Oo nga, eh. Oh, singkwenta, oh. Nawawala lang isda pag taglamig talaga, kuya, no? Kahit ganyan, ganyan, ganyan lang sana ang lamig, okay lang. Para may isda palagi. Tsaka yung namimili. Kaya ikot muna ako, thank you, kuya. Dami isda, oh. Grabe, singkwenta lang dito, guys, oh. Nakita niyo naman, oh. Uy, ano to? Ta-, ano? singkwenta. Sandaan. Uy, grabe yung mga ano natin, no? Yung mga talagang tumpukan natin dito. Talagang dinadayo talaga ng mga kababayan natin, no? Lalo po sa mga ibang karatig lugar natin. Ito, ate, oh. Thank you, te.
Mabuhay.
Mabuhay.
Hello, madlang
Thank you, te. Uy. Yun lang ang ano dito, guys, no, natin, no, sa ating ano. Pag ganito na merong nagki-clearing, medyo mabigat ang sitwasyon natin. Gawa nga ng ano, ng, okay, nandito tayo ngayon sa may ano, no, CAMANAVA Health Center. Kayo, kuya. Uy, naka-uniform tayo ngayon, kuya. <laughs> May uniform na ba? Ayun, okay so. Okay, so nandito tayo ngayon sa CAMANAVA Health Center. Daanan natin itong mga kaibigan natin dito. Okay, ikot muna ako. Bukas sa pano... Oh, bukas sa Muntinlupa ako. Oh, yung ano?
Nakapag ano na kayo, sir, sa ano, mga warehouse?
Ano bukas yung sa ano, yung Mang Cosme. Yung mga product, mga ano, mga refrigerator, mga ano. Po.
Anong camera yan, Go?
Ano po, D J I po, D J I.
Ay, D J I?
Opo, maliit lang. Oh, pangpalengke. <laughs> Minsan kasi hindi na tayo nag-update ako ng presyo.
Lalo ngayon, ah, meron din po.
May drone ka ng D J I, sir? Wala. Meron din.
Pero ginagamit ko dati nung nasa Manila Bay ako. Eh ngayon, wala na ako sa Manila Bay eh.
Nag-adventure ka?
Hindi oh, iba-ibang lugar, mga palengke.
Bike lang.
Minsan, pale, minsan uh, Subic, gano'n.
Ganda pala, parang GoPro din yung ano. Parang GoPro din yata yung pagdala
Mm. Ang laki mas ng GoPro kasi. Ang bigat. Nalalaglag minsan.
Ang alin?
Yung GoPro, malaki masyado kasi.
Meron siya eh, ano? Hero, Hero nine.
Mm. Ikot mo na ako, te. Thank you, te.
Magkano bili mo na ano, sir, yung drone?
Nasa twenty.
May screen yan sa, sa kabila, sa kabila.
Ay, wala, hindi, hindi, wala ko.
Ay, wala. Ay, hindi mo pala mabili.
Oh, hindi ko naman ginagamit yun. Kaya ano. Thank you, te. Ikot mo na ako, te. Uy, so yun nga, no, yung mga kababayan natin. At uh, gusto na rin mag-vlog. So, actually guys, maganda naman talaga mag-vlog. Kaya siyempre, sa mga nag-uumpisa, no, uh, yun lang may papayo ko sa inyo. Tayo, konting talagang uh, tiis-tiis lang talaga dahil mabigat po ang sitwasyon pag sa unang pag-vlog talaga. Nandyan naman na hindi naman talaga tayo talagang sasahod agad-agad dahil kailangan talaga naman na pagsikapan. Hindi isang tulog lang, andyan agad, no? Nandyan agad yung ano natin, yung uh, sahod. Hindi po, hindi po ganun. Busy-busy ka, te, ha. two seventy, ang ganda pa rin ng hipon natin, no? Ang ganda pa rin ng hipon natin to, no? Miski December na, no? Hindi pa rin nagbabago.
Lalaki yan eh.
Oo.
Dalawang piraso lang po.
Wala ko, two seventy-one kasi nakatayo yung ipon isa. Ayan, no? <laughs> Pag tinanggal mo, two seventy, ayun.
one thirty-five.
Kumuha ko gabi sa loob, eh. May pinakuha. Kailang, kailangan daw ngayong umaga, madaling araw, dadalhin daw sa outing. Mga alas, ano ako gabi, mga alas nuwebe.
one thirty-one, tsaka one
Marami pa kayong ganito, te. Marami pa. Pati sa hapon, umabot kayo. Mm. Pero two seventy, maganda na, no? Ganito, two seventy, pang sinigang.
Holiday, alam ko ano yun.
Okay, so nandito pa rin tayo sa may uh, Malabon, no? At uh, araw po ng Huwebes ngayon. Ano ngayon, Miyerkules. Kaya hindi masyadong marami yung ano ng mga namimili. Tsaka yung oras po natin is alas diyes na ng umaga. Kaya medyo hindi na po siya ganun ka, ano, dami yung namimili. Uy, eighty, oh. Sa Linyasi. Boss. Mura, oh. Oh. eighty, two hundred, oh. Hasa-hasa. three hundred yung puset.
Laki ng hipon, no? two sixty, three thirty. Ay, ate!
one sixty lang din.
ninety yung tilapia, ayun ah. Kina kuya. ninety tilapia, lalaki oh. Ito, two sixty. Ate, kuya! Dadaan ako ng Divisoria. Mag-ikot ako Divisoria pa eh. Ito, three hundred, ang lalaki. ninety. Ito, fifty. Tumpok-tumpok, ang dami oh. Hmm. <laughs> Ang dami itong isda na to. Ang dami. Ano? <laughs> Thank you, te. Ano isda to? Lala, ang dami.
Ano, ano, anong isda yan? Anong isda yan?
Paano ba ang isda yan?
Ang dami, one hundred oh. Oo, pang, pang isang barangay eh. Pero ang dami na, sandaan lang, no? Saan nakakita sandaan?
Sa Bulacan yan, mahal yan.
Oo, kahit saan eh.
Boko sa kilo.
<laughs> Dito hindi eh. Isang tumpukan talaga eh.
Kasi konti lang yun eh.
Oo. Te, anong isda to, te? Ah, malakapas. Malakapas. Tapos ito,
Ah, ano ba tawag dito ta? Babasi daw.
grabe, ang dami pangalan talaga ng isda. Nalilit, eto ako, nalilito ako kahit madalas ako rito eh. Oo. Grabe, no? fifty to, oh.
Dapat din ang binablog mo na ganyan.
Sa Linyasi. fifty, oh.
Mga kakaiba yan.
Kaya ang daming, pag ang daming nakapanood ng video natin, ano eh. Ang daming natagtataka, bakit daw napakamura. Tataka sila, bakit daw ang mura daw dito. Eh, bagsakan talaga eh. Oo.
Lalo na sa Facebook, kung makakano
Saan sa Bulacan? Ah, sa ano? Sa Navotas. Ah, Boulevard. O.
Magtitinda na.
Ano, banyerahan naman doon tayo eh, no?
Kinukuha na rito, galing.
Oo. Kaya lang banyerahan din doon eh, no?
Oh, banyera.
Banyera. Talagang ano. Tay, tay, thank you po, tay. Oh, two fifty, oh.
Alam mo kamo, basa. Ba't walang ano dyan?
two fifty. Ano lang? Makikimarites? Makikimarites. two fifty, oh. Hindi, hindi na ako nagbablog, te.
Ano yan?
Hindi na ako nagbablog. Tinigil ko na.
Ewan ko sa'yo, Kuya Ed. Lagi ka nga nandito ngayon sa Dampalit, ha?
Ay, hindi, pinapakita natin yung mga ano doon, yung mga para mabentahan din sila. Grabe, ang daming tao.
Maraming tao.
No?
Nakita ko nga nung nakarang linggo. Etong linggo dun ka eh.
Oo.
Wala ka dito.
Hmm. Hindi, dito rin ako, dumadaan din ako dito.
Wala, anong umaga wala ka.
Oo.
Daming tao ng Dampalit, no? Ang blockbuster naman talaga doon yung alimango.
Alimango.
Oo. Yung hipon medyo, ano, yung, oo. Yung hipon lang, mabot ng five hundred, six hundred eh.
Pero alimango doon mura.
Mm, mura ang alimango kasi three hundred, ang ganda eh. Te, thank you, te. Ikot muna ako, te. Thank you, te.
Kaya, may chico, kalubong tayo. twenty-four sa Chico na alam.
one thirty, ang laki, oh. Ang laki, one pusit, oh. one thirty.
one thirty daw kilo yan.
one thirty, ang laki, no?
one thirty kilo.
Pero may, pero may mga mas malalaki pa dyan, no?
Wala, yan na lang yata eh.
Hmm, hindi, ibig sabihin sa dagat ba may mas malalaki pa, no? Yung talagang kasi laki ng mga tao.
Oo, mayroon pa. Mayroon pa lalaki dyan.
Boss, diyan ka na, dito ka nakapwesto.
Boss eh.
Ba't dito ka nakapwesto?
Mainit na dun eh.
Ay, bawal ba doon pag may, ano?
Hindi, mainit na.
Ah, ay, oo nga pala, nandun yung camera, no?
Sira ng ganda lalaki.
Yun lang.
Dito na pwesto. Mainit. Ano ba? Sarado mo na.
Kaya ano yan, kingfish, dorado.
Tanigi.
Ah, tanigi.
Ayaw mo?
one eighty, oh, yellow pin.
Wala sir eh. Ito, tanigi, yellow pin lang. Ibibigay ito, one seventy dyan sir.
Ang ganda ng yellow pin, ang kintab pa.
Ito, tanigi, baka gusto mo. Dalawang daan. Mga kat... Wala na yun, nagos na yun. Grabe ka naman, nagos. Kasama ng yellow pin yan, sir. Zambales yan, sir. Sir, lapu-lapu, sir. Eh, bigyan ito, one seventy lang yan, sir. Sarap na yan. Sir, lapu-lapu. Ay, one seventy, bigyan mo, sir. Ah, sir, kaya ba ito? one seventy rin to, sir. Oh, lapu-lapu, Bitilia.
one seventy, ano, tanigi.
Tiin lang natin yan, kasyang-kasya sa akin, sir. Kahit ilaw mo yung kalahati niya, no?
Tanigi, tanigi, no?
Oo.
Tanigi. one seventy.
Ah, sir. Eh, may malalaki ako dyan, sir.
Ito maganda, one eighty, oh. Yellow pin.
Saan yung pre? Bigyan ito, one seventy lang, sir.
one seventy.
fifty lang eh. Grabe naman. Una ko nga yun, one sixty, sir, oh.
Op, dali na.
Maliliit.
Op, ano muna tayo, guys. Ayun. So, siguro guys, is paalam muna tayo, no? At uh, medyo <laughs> tanghali na po. And uh, nakita niyo naman yung sitwasyon, no? Hindi ganun karami yung uh, tinda na ngayon. Pero marami pa rin tinda, kaya lang is yung mga namimili. Gawa nga ng uh, tanghali na po, almost uh, eleven A M na, no? So, araw na, oras na po ng, ano, ng ligpitan, kaya medyo ganun po yung konti yung tao. At tinanghali na rin po tayo ng punta. At pinakita ko na rin